Guys, ako 100 customer dito, 10 dito yung gustong maging reseller. Dahil nga, masarap. At saka syempre, gusto rin
Teka, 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 JC. Bakit ka nga ba nagsishare kung paano gumawa ng isang business? Nakapagtayo ka na ba ng sarili mong negosyo? Oo nga pala, nakalimutan ko sabihin. Nakapag-start na ako ng ilang businesses, hindi lang isa kundi ilang beses na rin ako nag-try at natuto. Kaya ito, mga tituro ko sa inyo ay hindi lang basta kwento, kumbaga real life experience to. Nag-umpisa ako sa pagbebenta ng embutido. Dito ako unang sumubok, simpleng food business lang, pero dito ko natutunan ng basic sa pagmamanage ng supplies at pag-handle ng maliit na kapital. Dito rin ako natuto nag-pre-sell at dito ako nagkaroon ng mga resellers. Pangalawa naman ay ukay-ukay na damit. Dito naman ako nagbenta ng mga second hand clothes, yung dress. Dito ko na-try magbenta online at mag-try mag-marketing sa Facebook. At dito ko nakita kung gaano kahalaga ang tamang pagpepresyo para kumita. And then next, pangatlo ay nakapagpatayo din kami ng barbecuehan at umabot ito ng dalawang branches. Imagine mo, kami ang may pinakamahal na barbecue sa lugar pero kami pa rin ang pinipilahan dahil sa quality at sarap nito. Dito ko na-realize na kapag nilagay mo yung barbecuehan mo sa madaming tao kung saan maraming nagugutom, ay kahit magkano ang presyo nito ay bibili at bibili nila to. Syempre hindi lang siya mataas ang presyo, kumbaga quality at nabibigay naman ng justice yung presyo na binigay namin dahil sa sobrang sarap at sa quality nito. And then next, nag-build naman kami ng construction company. Kumbaga ito, naging contractor kami nito at nag-focus naman kami sa pag-renovate, interior design at repair services ng bahay. Natutunan ko dito kung paano mag-manage ng team at projects na may malaking budget na. Kasi syempre, di ba, medyo mataas-taas na ang mga nakukuha natin ditong payment. And then next, Ecommerce. Dito na pumasok ako sa online selling. Dito nagbenta ako ng mga different products from Divisoria, General Niche, at dito ko nakilala ang mentor ko at natuto ng online marketing, website design at ads management. And then next, after ng Ecommerce, ay dito na namin napagdesisyonan ng mentor ko na magpartner at magtayo ng negosyo na nagbibigay ng services sa mga Ecommerce entrepreneurs. Dito kami nag-offer ng dropshipping, website development, SocialMediaMarketing, video editing, importing, exporting, warehousing at marami pang iba na related sa pag-e-commerce. And then next, after neto ay dito na ako nag-solo service business kung saan nag-offer ako ng web design, development at Facebook ads for local at international clients. At dahil sa mga business ko na to,
Ay nakaranas din naman ako ng mga personal success.
So, JC, asan na nga ba lahat ng negosyo na yan ngayon? Bali lahat ng yon ay nalugi. Oo, lahat yun nag-fail. Pero alam nyo, parte talaga yan ng business. Sabi nga nila, di ba, it's either you earn or you learn. Hindi ako nahiya sa failures ko kasi doon ko natutunan ng mga lessons na hindi ko matututunan kung hindi ko tinry. Kaya ngayon, yung mga sinishare ko sa inyo ay yung mga aral na sana natutunan ko noon pa para hindi na ako nag-fail ulit. Kaya dito sa Filipino Dream Challenge ay gusto ko ulit-ulitin to at gusto ko i-document nang sa gayon ay pwede nyong maging guide at matutunan para sa pag-execute din ng business nyo. Nilagyan ko din ng timeline, nasa 7 months ko ito gagawin. And kaya ko to ginagawa at kaya may Filipino Dream Challenge kasi gusto kong patunayan na kaya natin maging successful sa ating bansang Pilipinas. Kaya guys, sa mga nag-umpisa magnegosyo, maganda tapusin nyo tong video na to para makita nyo kung ano nga ba yung magiging framework natin one by one at paano nga ba natin to na mas mapapalaki pa. And yes, kahit wala kayong puhunan ay kayang ma-execute ito. Kaya yun, game na!
Guys, bago ko nga po sa inyo ipakita kung ano yung magiging framework natin sa business, ay samahan nyo muna akong pumasok sa trabaho ngayon. Bali ngayon guys, di ba, naaalala nyo dun sa challenge natin ay meron tayong 10,000 pesos na puhunan. Ngayon guys, yung 10,000 pesos ay naging 5,000 pesos na lang dahil doon sa mga expenses natin, sa family natin. At syempre, kailangan nating mabuhay din, di ba? Hindi naman pwede na puro negosyo lang tayo tapos hindi tayo kakain. Anong gagamitin nating energy doon? Kaya yun guys, yan, 5,000 na lang at meron pa akong isang cut-off or 15 days na kailangan natin mag-survive para umabot dun sa sahod. At kapag may sahod na tayo, ay idadagdag ulit natin doon sa ating puhunan para mabuo ulit yung ating challenge. Ito yung step 2 natin, yung finding an enabling job, and thanks God dahil nakahanap tayo ng trabaho na fit sa mga criteria na kakailanganin natin para makapag-build pa rin ng business habang nag-work. So yun guys, ito, pasakay na tayo ng jeep. Bilangin nyo kung ilang sakay tayo ha, papunta pa lang to. And ang location nga pala guys ng ating pinagtatrabahuhan ay sa Quezon City pa. Kaya yun. So ito guys, nasa MRT station na tayo. Hindi ko na nakunan doon sa may Baclaran Coastal dahil sabi ko nga napakabilis nga talaga ng biyahe doon. And ito, nagtatap na tayo dito ng ating beep card na binili natin sa Ecommerce platform. Tapos ito guys, naglalakad tayo na medyo madaming tao pa din ito. And ito guys, hindi ko to napansin dahil nakabackcam ako si ate pala ay medyo na-awkward sa likod ko. Sorry ate kung mapanood mo man to. Then yun, sumakay tayo, nasa Quezon Avenue na tayo. Siguro mga 30 minutes to 40 minutes ng biyahe. Ganun lang kabilis from Pasay Taft to Quezon Avenue. Then yun guys, sumakay tayo ng tricycle, papasok po tayo dito na sa office natin. And yung office natin guys ay accessible naman siya, pwedeng lakarin, pwedeng hindi. Pero in my case kasi mas gusto ko siyang tinatricycle na lang para maaga tayo makapasok at hindi naman sayang yung gising natin. Kaya yun guys, medyo kung mapapansin nyo, napapaano na ako dyan dahil biyahe pa lang medyo malayo na talaga. Kaya good thing din na hybrid setup yung ating work. Kaya ito guys, ayan, paakyat na tayo ng hagdan. And then bubuksan na natin yung pinto papasok ng office kasi sa taas ng office namin eh.
Then may mga nakita tayo dyan, din na natin sinama yung mga video nila, yung mga kasamahan natin. And then ito, magpe-prepare na tayo, upo na tayo dito sa ating table para umpisahan na yung araw. Pero syempre, ito, maaga-aga pa rin tayo nakadating dito at wala pa yung iba. Siguro mayroong mga nauna sa akin dito, mga dalawa, tatlo. O, yung una yung mga nakasalubong natin at saka yung nandun sa loob na sa likod. And then yun, may padating ulit si sir. Yan. Tapos yan, nagpe-prepare na tayo. Tinanggal ko na yung cap ko, wala na rin yung face mask. At yan guys, yung aking almusal. At lagi kong inaalmusal, ang meriendang almusal kung tawagin, banana cue. Ito guys, yan. Nagko-coding na tayo dito at ito medyo bago-bago pa tayo sa coding kaya nagpa-practice pa lang tayo. Kaya after natin mag-coding, after natin mag-work, dumiretso naman tayo dito guys sa may karinderya kung saan tayo naman ay magla-lunch break. Kasama natin guys yung mga iba nating kaibigan dito na kasamahan sa trabaho. Medyo naging tropa-tropa na din at pumili tayo ng ulam. Ang pinili nating ulam dyan guys ay apritada ata to or minudo kasi minsan nakakalito yung apritada, minudo, mechado, di ba? And then yon, bumili tayo ng donut para pangpapasalubong natin kasi guys solid ang donut dito. Lasang Dunkin' Donut talaga siya kahit na ordinary donut lang siya. Yung feeling niya sa loob, may Bavaria, may strawberry, may chocolate. Kaya shoutout sa inyo sa bakery na yon. Yan, medyo naiinit-initan tayo dito kasi hindi tayo nag sombrero. Ayan. Ayan guys, oh, ABS-CBN yan guys. Ayan, walking distance lang kasi dyan eh. Ngayon yun guys, after nan, ito na po, pauwi na po tayo. Pabalik na po tayo sa ating bahay. And yun, nabibilang nyo ba kung nakailang sakay na tayo habang pinapanood nyo at pinapakinggan nyo tong boses ko ngayon? Ayun, pasensya na kuya dahil nabidyoan ko yung batok nyo. Tapos ito guys, pababa na tayo nito ng Taft Avenue. Yun, may nabidyohan na naman tayo sa likod. Pasensya na po sa mga nabidyohan. And then sumakay na po tayo guys ng bus. Bus po ito pa Cavite. Kaya ito, napakaganda ng pwesto natin dahil natsambahan natin na hindi pa puno. At window side po tayo. Parang ano lang eh, no? Parang eroplano lang eh. <laughs> Tapos ito guys, nasa Aguinaldo Highway na tayo. Nandito na tayo sa ating Imus. And then yun, sumakay na tayo ng tricycle. Ini-start natin yung business natin after lagi ng office hours. Siyempre, para hindi naman maging unfair sa ating work. Ito na, start na natin to guys, yung framework natin sa business natin.
Yung product tsaka community. So ito guys, aksidente ko lang din talaga to nalaman na dapat pala inuuna tong community or yung group of people na target audience natin. Nalaman ko lang to guys dahil sa pagbenta ko ng embutido nung pandemic. Kasi di ba nung pandemic hindi naman pwede lumabas ang lahat. Nauso pa nga yung kanta dati di ba ni Kim Chiu na bawal lumabas. Nakita kong problema ng group of people na yun before, mga kapitbahay namin, even kami ay hindi naman agad kami nakakalabas at para makabili sa tindahan. Kaya nangyayari, yung taong lumalabas sa kanila, yung representative nila na may pass para lumabas, ay bumibili na sila ng stock nila for the next few weeks, 3 days, 4 days, para hindi sila ganun kadalas lumabas. Syempre, dahil nga pandemic, takot sila mahawa.
And then yun guys, doon na nga nag-start yung embutido sa pagbebenta ko dito sa group of people dahil nga nakita ko yung problem nila na kailangan nating solusyonan. Embutido. Yan. Pasensyahan nyo na yung sulat ko ha. So yun guys, nagsimula to embutido na to nung time na binentahan kami ng lola ko. Kasi yung lola ko may kilalang nagluluto ng embutido at pagtikim namin, mura lang at napakasarap. Solid talaga. Sobrang sarap talaga. Hindi siya yung parang putyo-putyo lang na puro harina, puro ganun. Hindi. Talagang malasa, masarap. So yun guys, yung embutido na to, doon ko napagtanto na what if ibenta ko to? Kasi syempre, di ba, tough ang trabaho nun. Lalo na ako before ay ina-assist ko yung mga homeowners, mga bumili ng bahay sa kanilang house inspection before sa kanila to i-turn over. So ibig sabihin face to face yun. Bawal yun nung pandemic dahil nga pwede magkawa ng virus. Kaya tigil ang trabaho namin noon. So yun, yung habang wala kaming trabaho, naisip ko na ibenta to dahil nga dito sa group of people or mga kapitbahay namin na kailangan ng ulam at ayaw na nilang lumabas. So ito, guys, itong embutido na to, nung time na to, isa sa mga naging problema ko, wala akong puhunan. Yan guys, di ba karamihan naman sa mga atin, mga nag-start, walang puhunan. At ito lagi nilang iniisip, saan ba ako kukuha ng puhunan? Paano ba yan? Hindi ako makapag-start ng negosyo kasi wala akong puhunan. Kaya nag-research ako at isa sa mga na-research ko yung sinabi ni Kasosyong RB na which is kapag gusto nyo magbenta ng wala, ay pwede kayong gumamit na tinatawag na pre-sell or yung pre-selling. And isa pa sa nagpatunay sa akin na effective tong pre-sell ay dahil di ba guys, nasa real estate ako before nagtatrabaho. And yung mga bahay doon, pag binibenta, kahit wala pang nakatayo, ay nakakatanggap na agad sila ng bayad. Di ba? Kaya ito, ginawa ko, nag-pre-sell ako. Nag-pre-sell ako ng embutido. Bumili ako ng isang embutido, tapos yun yung ginawa kong pang-sample doon sa kapitbahay namin. Pinatikim namin sa kanya, pina-pre-taste namin sa kanya, nagustuhan niya, nasarapan siya. At umorder agad siya guys ng 10. Kaya nung 10 embutido na to, sabi ko sa kanya na bago ko sa kanya i-deliver to, kailangan niya munang bayaran to ng full payment. And nung panahon na to ay ang presyo ng benta ko dito ay 15. Yan. Kaya nagbigay siya sa akin ng 150. Yan. Sa 150 pesos, nakuha ko na agad yung puhunan ko plus may tubo pa to. And then after 3 days, doon ko sa kanya dineliver. Yan guys ha, di-deliver nyo to. Kasi syempre, kaya naman, syempre, itong pre-sale na to guys, napansin ko, mas effective siya kapag kakilala nyo or kamag-anak nyo yung binibentahan nyo. Kaya yun guys, dapat katiwa-tiwala kayo. Isa yun sa number one reason kung bakit kayo makakapag-presell at kung bakit makakasingil agad kayo kahit wala pa yung produkto. Kasi tiwala sila sa inyo at kilala kayo nila. Kaya ganun dapat. And then yun guys, dineliver ko. And then yun, grabe, maganda yung feedback na binigay niya, 5 star. Okay ba? Mukha bang magandang 5 star to? <laughs> At dahil maganda yung feedback niya sa amin nito, ay umorder ulit siya guys ng another 10. And then yun guys, umabot ng mga buwan at may mga puhunan na rin tayo ng mga pinangrolyo. Nag-alok na din tayo sa iba nating kaibigan, sa friends, at nag-post na tayo sa Facebook. And nung time na to guys, napakakulit ko talaga din mag-post nito sa Facebook nung panahon na to. Dahil syempre wala namang ginagawa at nakita kong effective tong embutido na to. At yung pagpo-post ko na yon ay umaabot na kami ng halos 300 embutido.
per day. Ba, ang laki. And ito guys, for example, dito sa 300 na to, sabihin natin nakapag, ano kami ng, ito guys, ano to? Ano lang to guys ha, example ko lang to, na meron tayong 100 customer. Yan, 100 customer. And dito guys, sa 100 customer dito, 10 dito yung gustong maging reseller. Dahil nga, masarap. At saka syempre, gusto rin nila ng additional income nung time na to. Kaya yun guys, dahil nakita ko yung potential niya, dahil may mga nag-reseller, binago ko na yung target audience ko, which is, eto na, mga reseller na yung mga naging target audience natin o community na pinagsisilbihan natin. At dahil dun guys, nung pinagsilbihan natin tong mga reseller na to, ay mga bulk sila umorder. Kasi syempre, nagbebenta din sila. Pangalawa, itong mga reseller na to ay naghahanap din ng additional income since pandemic at natigil yung mga work din nila. And then yun guys, dahil dito, from 300 ay naging 1,500 pieces na yung mga dinideliver nating embutido. Imagine niyo to guys, from 15 pesos, sinabi ko sa kanila na ibenta nila ng 5 for 100 pesos. Diba? May tubo na sila dito na 5 piso. And then, since reseller sila, kapag nakuha nila 50 pieces, ay bibigay ko sa kanila ng 13 pesos. And kapag 100 pieces ay 11 pesos. Kaya mas lalong bulk yung in-order nila sa akin at mas malaki yung tinubo nila. Na which is sa akin din naman ay malaki din naman since volume yung sinusunod natin dito. Kaya ang nangyari nun guys, doon ko napagtanto na mas effective pala talaga tong community muna ang uunahin or yung group of people na pagsisilbihan natin kaysa sa pag-uumpisa sa product. So yun JC, ibig sabihin ba niyan mali itong product? Dahil dapat pala ito ang inuuna natin target community. Bali guys, wala namang mali dito kung sa product. Pero sa tingin ko, mas better kapag ito ang inuuna natin community. Kasi unang-una guys, kapag meron kayong community at nasolve nyo yung problem nila or yung mga kakulangan nila, di ba mas madaling magbenta ng product doon kasi meron ka ng consumer. Unlike nang inuna natin yung product, tapos tsaka tayo maghahanap ng pagbebentahan natin. Di ba? Parang medyo mas mahirap siya compared dito sa paghahanap ng community or yung mga group of people na nangangailangan ng tulong. Kaya yun guys, itong mga concept na to, yung tinuro ko sa inyo, ito yung gagawin natin pag-build ng business natin sa Filipino Dream Challenge. Kaya ito, samahan nyo ako at sa isa natin itong i-execute.
Para sa mga gantong content ay follow nyo na po ako sa Facebook page, JC Febre, sa YouTube channel, TikTok, lahat JC Febre po. At pasok na din po kayo sa ating Facebook group community na TheFilipinoDream Community by JC Febre. Kaya yun guys, sa entrepreneur naniniwala na kaya natin maging successful sa ating bansang Pilipinas. Thank you.
Is the Filipino dream still alive? Ako si JC Febre, isang entrepreneur, and I've taken on a challenge na buuin ang 1 million pesos na business sa loob lamang ng 7 buwan. I'm just an ordinary Filipino na walang malaking yaman o koneksyon. Mayroon lamang akong 10,000 pesos, isang cellphone at laptop, and with just these tools, plus my skills, knowledge, at experiences, gagamitin ko ang lahat ng to para buuin ang 1 million pesos na business. I don't know what the future holds, pero isa lang matitiyak ko na I will do whatever it takes at hindi ako susuko hanggat hindi ko naabot ang Filipino dream. Kaya come and join me and let's
Discover together at ipakita na hindi imposible ang yumaman at maging successful sa ating bansang Pilipinas.